Hi guys! Welcome to my first vlog. Ito yung mga kinukuha ko pala guys. Ito yung kulitis. Galing sa ilog. Mga Ilonggo lang nakakaalam nito guys. Pero kung di ka Ilonggo, huwag mo na alamin. Ito yung mga pagkain ng mga mahihirap. Gulay-gulay lang muna tayo. Wala tayong pabiling karne. Nung maliit pa ako, ito yung madalas namin ginugulay sa probinsya. Kinukuha namin doon sa tubuhan. Yan, marami yan doon. Nililikot mo yung